Sarap. Masyadong maanghang yung ating ano, yung beef. Seafoods. Tapos ito, chicken wings naman. Sarap din yung chicken wings. Man mo. Hmm. Gagayahin ko to. Pagluto. Hmm. Samahan nyo kami mga mamsi kumain. Hmm. Ito ay ano, pusit. Hmm. Asan yung shrimp? Sabi may shrimp.
Hindi, dalawa ang ano. Yung fish fillet o shrimp.
Hmm. Balik fish fillet ito, ano? Ang sarap din.
Hmm.
Ano ko lang magkanin? Gusto mo magkanin?
Hindi na.
Ang sarap. Saka Pepsi. Pepsi, baka naman. Mm. Mm. Ayan, always Pepsi, ha? <laughs> Mm. Sana marinig ng Pepsi. Mm. Ano, masarap. Kaso maanghang. Ito ah, seafoods. Sarap sa kanin. Kaya lang ayoko magkanin kasi gabi na. Mm. Sarap talaga ng ano, chicken wings nila. Sarap.
Dito busog tayo.
Mm. Mm. Pepsi. Hi, Pepsi.